Asahan na raw ang pagbuhos ng mga pasaherong uuwi sa mga probinsya sa iba't ibang paliparan, pantalan at bus terminal sa araw ng Biyernes, Oktubre twenty-nine. Sa panayam ng R M N Manila kay Jason Salvador, head ng P I T X Corporate Affairs and Government Relations, asahan din umano ang mas maraming pasahero lalo na't lalong long weekend ngayon dahil sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections at Undas. Tiniyak din itong sapat ang mga bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X na babiyahe ngayong holiday season, kung kaya tuloy ang pakikipag-ugnay nila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B para sa mga special permits.
Maaga pa lang, naghanda na tayo, no, kasi ina-anticipate talaga natin yung maraming pasahero. So as early as October, we have coordinated with all our stakeholders, no, kasama dyan yung ating mga transport operators, yung ating mga transport regulators, upang siguraduhin na handa na po tayo dito sa darating na napakahabang weekend. Ngayon pa lang, no, ramdam na natin na umaakyat ang bilang ng ating mga pasahero at inaasahan natin by Friday, no, simula nung very long weekend, eh, talaga naman dadagsain na tayo dito.
Si Jason Salvador po, head ng P I T X Corporate Affairs and Government Relations.